Ginawa na ang railing sa bakod. Si husband at si kuya lang din yung gagawa ng railing sa bakod. Kaya si husband nag-rent ng ganito para mas mapadali yung trabaho nila. Cut off daw ang tawag dito at doon namin ito narentahan sa binilhan namin ng mga materyales. 500 per day ang renta nito at talagang mas okay daw ito kumpara doon sa ginamit niyang maliit na sabi ni husband ay delikado daw yun. Ito yun, natapos sila ng Friday ng hapon, tas kahapon dyan na naman sila na site. Thankful talaga ako dito sa asawa ko dahil nagtsatsaga talaga siyang tumulong at nagtatrabaho dito sa aming pabakod. At dahil dyan, nakatipid kami dahil hindi na kami kumuha ng welder. Kahapon ang video na ito, Saturday, at grabe ang init kaya nakakaawa talaga sila. Dito sa likod ay nandito din si Papa at ang dalawa niyang kasama. Ayan. At ito din yung ginagawa nila dito sa likod. Tapos na pala silang maghukay and mamaya magbubuhos na sila dyan. At pagkatapos kong tumingin doon ay pumasok na naman ako dito sa kwarto para mag-ayos dahil ayan, grabe ang tambak dyan sa lamesa. Buti na lang natupi na yan at ang trabaho ko na lang ay papasok siya sa cabinet. Minsan talaga or kadalasan ba, itong cellphone talaga ay napakalaking distractions talaga sa ating mga ginagawa. Relate ba? O siya, trabaho na tayo, sayang ang oras. At pagkatapos ko doon ay dito na naman ako sa kusina para ibalik itong mga gamit sa sweet corner na nirentahan. Thankful talaga ako na itong bar counter na pinagawa namin ay meron na siyang storage dahil maayos ko nang mailalagay itong mga gamit dito. Dati kasi doon ito sa bodega, and minsan ay matatambakan siya ng stocks, kaya din minsan ay matatagalan ko maghanap. At pagkatapos ko doon ay naisipan ko na namang maglinis at mag-organize ng mga drawers. Minsan lang ako magka-time dito sa bahay kaya sinusulit ko na talaga. Medyo matagal na din ako hindi nakapaglinis dito kaya ayan, makalat na talaga siya at maalikabok. Mr. Muscle pa rin yung ginamit ko dahil ang ganda talaga nito gamitin. Ang daling matanggal ng mga dumi. Buti na lang talaga ay meron ako nabiling bago dahil ubos na itong isa. Naalala ko meron pala akong mga biniling storage nung nagpunta kami ng Davao kaya isusunod ko yung gawin. Eto, nabili ko ito sa NCCC, organizer ito sa Ref. At itong storage, ilagay ko ito doon sa dirty kitchen para mabawasan yung kalat doon. Eto, hahanapan ko pa ng pwesto. Ito yung storage na pwede siyang gawing upuan. Color white para pasok sa tema ng Team Puti, Team Kahoy. Dito ko siya unang dinala sa kwarto. Ayan, in-unbox ko na siya dyan. Actually, mabigat ito siya na parang durable naman siya. At i-try nating upuan. Ayan, matibay din naman siya. Tinry ko ilagay siya dyan, pero pag open ko sa Durabox, hindi ma-open. So, ilalabas ko na lang to dahil wala siyang magandang pwesto dito sa loob. So, naisipan ko na dito na lang siya sa terrace para paglalagyan ng mga pakalat-kalat na toys ng mga bata. At ayan, very functional pala. Nag-e-enjoy ang mga bata. Nakakatuwa at mauutusan na talaga itong kuya namin. Ayan, humihingi ang tatay niya ng tubig. Grabe na ang init sa mga oras na yan at dyan na lang sila nagmi-mix ng semento sa may garahe. Nakakahanga din itong si Papa na kahit 62 years old na ay malakas pa din at kayang-kaya pa din gumawa. Malapit na mag 5 p.m. sa mga oras na yan at si husband ay papunta ng tindahan. At sila kuya, si Papa ay ayan, nag-shot-shot muna bago umuwi. At ito na yung update dito sa likod. Tapos na silang magbuhos. Ayan. Early in the morning kahapon ay umulan nga. Kaya ayan si tatay may tinabunan siya dyan para hindi daw mapasok ng tubig. Kararating lang din nila kuya dyan at hindi pa kami nakapag-breakfast. Brown out sa mga oras na yan at naisipan ko magluto na lang ng egg at noodles.
Bumalik na din ang kuryente sa mga oras na yan at ayan ay nagbukas na din ako ng bintana para mas lumiwanag. And by the way, ito pala yung round pillow na binuksan namin the other night. Napaka-fluffy niya at mukha din namang matibay. Madalas ko kasi itong makikita sa mga nanay vlogger na meron silang ganito, kaya napa-check out na din. At sa mga oras na yan ay tapos na kaming kumain at si husband ay nagmi-mix na ang epoxy primer para doon sa tubular para hindi daw madaling kalawangin. At siya na din ang nag-a-apply at buti na lang hindi masyadong mainit ang araw kahapon. Sa mga oras na yan ay pumasok na ako sa loob ng bahay at naisipan ko na naman mag-ayos ng kwarto at magpalit ng bedding. At pagkatapos sa kwarto ay lumabas na naman ako para magbukas ng parcel. Excited na nga akong buksan itong parcel na dumating ng Wednesday pa, pero ngayon lang talaga ako nagka-time. Ito yung in-order ko, akala ko maliit lang to, pero pagdating niya ay malaki pala.
So, ayan siya. So, compared sa bar stool, so malaki talaga siya. Ayan. O, diba?
Since busy si husband may ginagawa sa bakod, so ako na lang mag-install nito. May kasama na siyang manual and kumpleto din yung mga parts niya. Tinignan ko yung manual at medyo mahirap siya, pero ginawa ko pa din. So yun, at medyo nahirapan ako dyan. At eto, mahirap talaga. Tingin ulit sa manual. And again. Again. At ayan, may naitayo na ako dyang dalawang stand, pero hindi pa rin ako sure dyan sa ginagawa ko. Pero ginawa ko pa din hanggang sa naisip ko na sayang yung oras ko na parang walang patutunguhan itong ginagawa ko. Kaya tinabi ko na lang siya para si husband na ang mag-assemble nito. So ayun, kahit gaano pala tayo ka-strong independent woman, may mga bagay talaga tayong hindi kaya. Buti na lang talaga nandito si Ate Sally dahil siya yung nag-aasikaso sa pagluluto. Snacks time na sa mga oras na yan at buti na lang may dumaan na nagbebenta ng suman.
Oh, ayun sa to. Pila may tanan?
At grabe ang batang yan. Ayan, marunong na siyang tumawag kung may dumaan na nagbebenta ng ice drop. At balik tayo dito sa ginagawa nila. So ayan, partner pa din si husband at si kuya sa pagkakabit ng wall cladding. Para sa mga may gustong gumamit ng wall cladding, ito para may idea kayo. So ang presyo nitong per meter ay 255. Sa Digos City ito binili ni husband at ito daw yung makapal. Ang thickness nito ay 0.40 mm. So ang sukat itong binili ni husband ay 1 meter and 35 cm. Tas ang nabayad niya kada isa ay 345. Tapos, 30 pieces. Hapon na sa mga oras na to kaya sumama itong bata sa akin dito sa likod. Tiningnan ko na nga ito dito sa likod at nilakad ko hanggang dulo. Na-close na pala talaga ito dito. So dati meron kami dyang bakod na cyclone wire. Ayan. So pero ngayon, sinabi ng aming kapitbahay na wag na daw kami maglagay dyan ng bakod. Kaya maraming salamat talaga Kuya Bibot at Ate An-an. Nakatipid po kami ng isang side. At ito na yung natapos nila nung Saturday. At ito naman siya sa likod. And that's all. Thank you for watching. Bye-bye!